Kanina, we were so scared na baka hindi tayo matuloy dahil sa weather. But He has blessed us with good weather.
Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. I think today, unti-unti, ipinaalala natin sa mga batang Maynila kung ano tayo dati.
I'm just really elated right now because this is our first event and this will commence the Creative Industries and Tourism Month happening this September.
Muling binuhay at pinalamutian ng makukulay at malikhaing disenyo na ngayon lamang masisilayan dito sa lungsod ng Maynila.
Malapit po sa aking puso ang kalesa. Dahil ang aking lolo, na siyang ama ng aking ina, ang pangunahing trabaho niya dati ay ang pagkakalesa. Isang bagay na dapat mangyari ngayon na isa-isang buwan na isa-celebrate natin ang fiesta dito sa Intramuros. Mapaalala natin sa mga kabataan ang importansya ng ating history.
Yang kalesa ay bahagi ng kasaysayan ng lungsod ng Maynila.
For us to move forward, we need to understand our history. We need to understand our roots.
Maging masagana nawa at magbunga ang lahat ng pagdiriwang para sa Fiesta de Intramuros. Mabuhay ang lungsod ng Manila, mabuhay ang Intramuros. Viva Fiesta de Intramuros! Maraming salamat.
Let's let the Kalesa Parade begin.
While it is true that Manila is old, but it has a lot of story to tell. At marami ring kwento na maikukwento rin natin sa ating mga salinlahi sa karanasan natin sa lungsod. Kayo po'y malugod naming tinatanggap sa pagdiriwang ng aming kapistahan sa loob ng Intramuros, lungsod ng Maynila, Kapitolyo ng bansa. Welcome po kayo sa Maynila. Magandang araw, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila, God first. Thank you.